Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so magandang hapon mga kaibigan, no? So for today's video kaibigan, ang pag-usapan po natin ay tungkol pa rin po sa ating negosyong tindahan, no? Ang ating sarisaristore business. Alam ko kaibigan na siguro lahat tayo, dear friends, ay gusto talagang dumami yung ating mga customers, no? As much as possible, gusto nating mahakot lahat ng mga customers, no? <laughs> Yung ba, wala nang pupunta pa sa ating mga kakompetensya. At maraming bagay po kaibigan na pag ginawa natin, makakatulong po talaga. Dadami po yung ating mga customers na eventually magiging suki natin. At isa na po rito yung presyo kaibigan. Ayan, so alam ko kaibigan, hindi lang siguro ako ang nakakaalam nito, lahat tayo dear friends, na lahat ng customers natin gusto talaga yung mababang presyo. Kahit nga tayo, no, pag tayo nag-grocery, namamalengke, gusto natin ng mababang presyo. So pag mababa yung presyo mo kaibigan, natural, dyan na pupunta si customer sa tindahan mo, hindi sa iyong kakompetensya. Kaya naman dito sa tindahan ko kaibigan, as much as possible, kung pwede talaga babaan, babaan ko talaga yung mga presyo kaibigan. Pero not to the extent na malulugi ako. At yun nga kaibigan, nakatulong po, dumami po yung mga, yung mga suki ni Ate J B. Kaya naman, naging twenty-one years na po ngayon yung ating tindahan. Thank you so much God. Kasi nga, mas mura po tayo, no, sa ating mga kakompetensya. Ano ba yung aking ginawa? Kaibigan, dito kasi sa place namin, yung kami, halos lahat kami po ay doon sa pamilihang bayan namin bumibili ng mga paninda namin. Aside from ahente, meron din sa pamilihang bayan at saka sa wholesale department, no, sa Uh, biggest supermarket dito sa aming city, which is Talisay City. At kami doon talaga. Pero ako kaibigan, na-notice ko kasi na may isang uh, palengke, malayo talaga sa place namin, dear friends. Pero kahit malayo, pinuntahan ko talaga, pinupuntahan ko ito at least once a month, sometimes twice a month kaibigan, no? Dalawang beses isang buwan. Kahit malayo kaibigan, okay lang, basta makamura ako. Kaya ito ang tip ko sa inyo kaibigan, no? Para makamura kayo, no? Para pwede mong ibenta sa mga customer mo yung mga paninda mo sa mababang halaga, mas mababa pa kaysa yung kakompetensya. Humanap ka ng murang supplier, wholesaler kaibigan, na pwede mong pagkunan ng iyong mga paninda. Katulad kay Ate J B, kahit malayo kaibigan, pinupuntahan po namin. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang place kung saan ako namimili dito sa Cebu. Dalawa po yung pinakamurang bilihan dito sa Cebu, yung Carbon Public Market at saka yung Tabuan Public Market. Ito talagang gawin mo kaibigan. Kahit malayo, puntahan mo talaga. Basta ba, worth it yun ang pagpunta mo. Huwag ka naman pupunta malayo nga, mamamasahe ka, matagal ka mabalik, makabalik sa inyo, tapos kaunti lang bibilhin mo. Huwag naman, dapat bultuhan talaga para hindi ka malugi, pamasahe, oras. Kaya kung kaibigan, once a month, sometimes dalawang beses lang, Sa isang buwan, ako pumupunta, kami pumupunta doon kasi nga malayo. At pag kami pumupunta doon, bultuhan talaga. Kaya naman, nagawa ko na ibaba yung presyo ko dito. Mas mababa sa aking kakompetensya at nakatulong po talaga ito. Kaya kaibigan, sana gawin nyo rin po ito. So mga kaibigan, andito na kami, no? Ate J B is here now with Christine. Hi, direct from Manila, their friends. Bibili siya dito ng pasalubong. And with Francis as well. And of course, your Ate J B. And so dito yung pinakamurang bilihan ng mga tuyo. Sa <laughs> so isi-check natin mga kaibigan.
Mura ba talaga? Di ko gana akong dagko nga. Di ko gana akong dagko.
Ah, ato dasod, ato dasod kay diri man dito. Yan, so marami mga tuyo dito.
Ama sana siya no, danggit.
Danggit.
Mas lami gyud ang chorizo dito sa silingan kaysa dira.
Promise. Yan, so marami silang mga tuyo. Ang ta na sa pagkanbas na sa. Daghang kay tayo. So lang ta.
Di ko gana dagko nga.
Ganahan kagagmay.
Di ko gana dagko nga kuan.
Amano ta dito. Na ako na sa sod, oh. Ah, so na to so dito.
Ay, ma'am, magbili kayo ng suha, ma'am, matamis.
Saya man
Ngay bawa lagi sa Tagalog.
Saya ko eh.
Bisaya ka, maliit oh.
Di ko gana kagagmay ang inato kagamay.
So sa ta.
Ma'am, sa mamili ka?
Pangutana na. Ah, pareha na sila presyo tanan dire.
Ma'am, danggit ang sote.
Pila? Pilang kilo? seven eighty ra lagi.
Katong naki katong medyo ha?
Salamat na. Gagmay. Nasa seven fifty.
Di.
Ikaw. Eh, seven hundred naman lagi.
One four. Tabang one four.
Sige mga kaibigan, seven hundred eighty yung kilo.
Tabang? Nay katong napay gamay parat. Ay di ko kanang dag.
Kani, may gamay para. Sa water ba?
Bati man sa kay Guay paratin. Eh, madaot man.
Kani.
Dili na
Kani okay ra ni nang kami oh. Kay taon tanan.
Kani may lami kay crispy.
O kana crispy kay kauntanan.
Bako ni.
Oh, seven fifty lang, ma'am.
Si ito po ay danggit.
Wala ang hangyo.
seven hundred fifty.
Kaya pagtuyo tani kay
Di ba ko kamamutanaw ko kumamutanaw blo.
Ha?
Kabalo. Kabaw ka?
Ayun ani pero dagko lang ni.
Di ko ganang dagko.
Uga na kay ito pero dagko lang ni.
Di ko ganang dagko.
Kani kay lami.
Ikaw ay magpili kay. Di ko kamo ang gagmay.
Uh, ayun ani mo ganahan pero gagmay.
Pwede ra mo po natin piliyon.
Nadagko magyapon kayo eh.
Dagko, ngita na siya lain dahil sila. Ngita siya gagmay.
one hundred.
Eh natay mo ha.
Kana na lang kagamion.
Pe. Pero kini, yan marami sila kaibigan no, may pusit.
Di kay ko ako mo pili.
Kasi mo ha?
Ko mo pili.
Ha?
Di mo ko mo pili sa
Ah, dire ka?
Nasa sa din may
Pila to?
Same price ra ani.
Pero gagmay to. Gagmay man niya nga bag-o. Kaya mang ipasalubong. Ha? Tanaw, tanaw, tanaw. Pasok, pasok. Yung kaibigan, ito.
Murag nindot na.
Punta kayo dito sa Tabuan. Ayan mga kaibigan, nakabili kami.
At pila inyong dried mango?
Nakamura kami. seven eighty lang po, dear friends.
Kana ah?
Fresh na fresh ang kanilang tuyo.
Pila ga?
Mura po ito, dear friends. Yung sa iba, tag one thousand po.
seventy-five? Wala ni hangyo.
Free pa yung plastic bag.
Wala ni hangyo yung dried mango.
<laughs>
Five, ma'am? Pila lang sa seventy-five
Ayan, so marami silang mga tuyo. Ito rin kaibigan, pampasalubong, no? Mga chicharon. Maganda dito, dear friends. Maraming mga tuyo. Dito yung pinakamurang bilihan ng tuyo sa Cebu. Ito, dear friends, mura talaga dito, no? Ayan. Ito, dear friends, ang kilo dito ay tag two eighty. Sa iba, four hundred na po. Ito, sa iba, sa amin, four hundred to sa Tabunok. Dito, two hundred plus lang. Ayan po ay tocino mix. Masarap mga tuyo, dear friends. Pwede kayo manegosyo dito kayo sa Tabuan Public Market. Mura lang po dito. Free plastic pa. <laughs> Ayan. Yan, pag gusto kayong bumili ng fresh tuyo, mura dear friends, punta kayo dito sa Tabuan. Hanapin nyo lang yung J R and Jen. Papakita ko sa inyo ha. O, tingnan nyo. Meron pa yung cell number. Ayan. Mura ang kanilang tuyo, dear friends. Abot kaya sa bulsa. Ayan, so si Christine, hanap pa siya ng ibang pasalubong. Ayan. Fresh na fresh, galing Bantayan. Ayan mga kaibigan, dahil nagutom kami dito sa Tabuan Public Market, kumain kami ng puto. <laughs> Christine, Frances, anang iyong likod, Ate J B. Ayan. Ayan mga kaibigan, nakabili rin si Ate J B ng walis. Mahal po ito sa amin, dear friends. fifty to fifty-five pesos dito. Ayan, nakamura si Ate J B. forty plus lang, thank you. <laughs> Ayan, maganda dito sa Tabuan kaibigan. Makakabili ka ng mga murang paninda. Ayan, dito talaga yung pinakamura, no? Sa whole Cebu, dear friends, Carbon tsaka Tabuan, pinakamura bilihan talaga. Whole Cebu City, Cebu Province. Kaya kahit malayo, pinuntahan talaga namin. Worth it naman kasi naka... Salamat! Worth it naman kasi nakamura tayo. Thank you so much. Yan, mga chorizo, dear friends, mura talaga dito, no? Kaya kung kayo taga Cebu, ayan, punta na kayo dito sa Tabuan. Ngayon kaibigan, konti pa lang tao kasi tanghali pa lang. Mamayang gabi, ayan, marami ng tao dito. So, tour ko lang kayo dito, dear friends, ha? May, uh, mas, dito talaga kaibigan yung mga pampasalubong. Pasalubong talaga, karamihan dito. Ayan, pasalubong, pampasalubong, pwede rin pangbinta. Ayan, so marami tuyo, dear friends. Noon talaga yung Tabuan sa tuyo. Dried mangoes at saka tuyo. Kaya kaibigan, ano pang hinintay nyo kung taga Cebu ka, gusto mo magtinda ng tuyo, punta po kayo sa Tabuan Public Market.
Mura po dito, dear friends. Yan. Ayun mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo ang diskarteng ginagawa ni Ate J B. So kahit marami pa akong ahente, may mga ahente na pupunta sa aking tindahan at meron ding supplier, wholesaler malapit sa amin, I always see to it kaibigan na makahanap ako ng mas mura talaga na pinagpagkukunan ko ng aking mga paninda. Kaya naman always ako nagre-research sa Facebook, sa Google, nagtatanong-tanong ako no kung saan yung pinakamura. Ngayon nga, yun na nga, may nakita ko kaso malayo. Pero kahit malayo, okay lang. Total bultuhan naman. Sometimes, dinadala ko yung aming sasakyan. Eh kung walang mag-drive, ah, ayun, nag-commute na lang si Ate J B. Pero kinukwenta ko kasi kaibigan kung magkano yung bilhin ko, nakasulat na yun, para hindi ako malugi. Hindi tayo malugi sa ating pamasahe at sa oras natin. Ayun kaibigan, maghanap ka talaga ng murang supplier at wholesaler para, para pwede mong mas babaan, no, yung presyo ng yung mga paninda, mas mababa pa kaysa yung kakompetensya. At at the same time, hindi ka malugi. Huwag naman yung babaan mo tapos lugi ka, wala kang kita. Huwag naman ganun kaibigan para hindi magsara yung tindahan. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos yung hanggang dulo yung aking video. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please, don't skip the ads. Malaking tulong po sa akin ang family. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate J B. Asenso tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.